Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Magre-react na naman po tayo at magko-comment dito sa isang video. Ito, dito talaga natin mapapatunayan na walang sikretong hindi nabubuko. At kahit gaano ka magaling magtago, lalabas at lalabas din ang tunay na kulay mo at baho mo.
Ako ni Satanas. Anak ako ni Satanas. Anak ako ni Satanas.
As a lawyer, that you will get the
See? Hindi ko alam kung kailan kinuha tong video na to, pero bakit yan ang kumakalat. So, kaya pala malakas ang loob nitong si Quiboloy na manloko ng tao dahil nga anak daw siya ni Satanas. So, kaya hirap na hirap na maghanap ang mga pulis kasi nagtago na yan sa piling ng tatay niyan. Pumunta na po yan ng impyerno kaya hindi nyo na mahanap.
fair deal with this administration, because we have been talking about Marcos and everything. Eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayo.
See? Tingnan mo. Ganito ka-close itong si Digong at si Quiboloy. Hanggang sa huling sandali, talagang ipinagtatanggol niya si Quiboloy. So, dito natin mapapatunayan ang pagiging tunay na magkaibigan talaga nitong si Rodrigo Duterte at ni Pastor Quiboloy. Kahit nalaglag na lahat ng reputasyon, lahat ng kahihiyan, pero nandyan pa rin sila. Yan talaga ang nagsasabi na tunay na magkaibigan itong dalawa. Sa hirap at sa ginhawa, sa saya, sa sarap, magkasama sila. So, wala tayong magagawa. Yan ang gusto nila eh. Pero alam ko, labag sa batas ang ginagawa nila. Kasi parang itinatago na rin nila si Quiboloy eh. Kahit hindi man nila tinatago. Tingnan mo anong sabi niya. Huwag ka nang lumabas dyan. O, ibig sabihin, sinusulsulan niya rin si Quiboloy. Ewan ko ba kung paano naging presidente itong taong to. Di nyo ba napansin? Mula na naging presidente siya, nagsilabasa ng mga bastos at mga walang hiya sa Senado at Kongreso. See? Yung sinasabi nila na senador ang ibinoto nyo, bakit mga security guard ang nasa Senado? Tingnan nyo yan. Anong mga comment yan?
Arogante na si Quiboloy.
Subukan ninyo ako, subukan ninyo kami.
See? Subukan nyo kami. So, ibig sabihin, may mga kakampi talaga siya. Mayroong mga nandito sa nandito sa gobyerno na nagtatago sa kanya. Sinong kami? Sino sila? 'Di ba? So, ibig sabihin, may sumusuporta sa kanya. Ang gulo-gulo na ng Pilipinas, no? Ang gulo-gulo na talaga ng mundo. Malapit na ba talaga ang end of the world? So, sino si Kristo? Naniniwala ba tayo na si Quiboloy si Kristo? Eh wala naman sa mga ginagawa niya ngayon ang ginawa ni Kristo noon. Ginawa ba ni Kristo ang ganito? Nagtatago, nananakot, nagbabanta? Halos lahat na ng negative ginagawa niya eh. So, ngayon, mga nagtatanggol kay Quiboloy, iyan ba ang Panginoon nyo?